Hello, hello, good day mga sising! Ngayong araw may kasalanan sa akin si Lolo Harry yung mga sis. Kasi may nasira na naman siya and itong cellphone na to na ginagamit niya, ang tagal ko na itong ginagamit, ngayon siya na yung gumagamit. Ewan ko bakit niya nasira. Ayan yung on and off button niya. Nag-crack. Ewan ko kung paano niya ginawa. Yung kamay kasi ni Lolo Harry yung mga sis, sobrang bigat. Hindi ko naalala nyo, yung naglalaba kami, siya din nakasira nung plangganang ginagamit namin, mga sis. Nakakaloka. Pakita ko sa inyo, ayan siya mga sis, oh. Di ba kita nyo nag-crack yung on and off power button nitong cellphone na to. Sobrang tagal ko na tong cellphone. Ang tagal ko nang ginagamit niyan. Nasira niya na ng tuluyan mga sis. Tignan nyo, bumaon, no. Ewan ko kung anong ginawa niya dito eh. Ang bigat kasi ng kamay ni Lolo Harry nyo. Ayan, kita nyo, di ba? Ali ngayong araw, <laughs> ipapaayos natin siya. Papagawa natin tong cellphone. Pero, titignan muna natin yung reaction ni Lolo Harry nyo mga sis. Aasarin ko lang siya. Ewan ko kung ano sasabihin niya. Tignan lang natin yung reaction niya. Nasa baba siya, nagbabanlaw na siya ng mga damit. And tignan niyo yung reaction niya mga sis. Tara, baba na tayo. Di ba magpapaayos tayo ng cellphone ngayon?
Oo.
Yung nasira mo?
Hmm.
Bakit mo yung nasira?
Sira yun.
Ano?
Sira.
Bakit mo <laughs> nasira?
Pindot nga yun.
Tapos nag-crack ng ganun kalaki?
Oo.
Grabe naman pagpindot mo doon. Ha?
Basta mamaya.
Saan?
Ewan ko. Ito sabi mo dun lang.
O bakit mo nga siya nasira?
Sira nga. Hindi ko nga alam eh.
Papaayos na lang daw ni Lolo Harry niyo yung cellphone mamaya. Sino magbabayad nun?
Ikaw.
Ano?
Ikaw.
Anong ako? Ikaw nakasira nun, ba't ako magbabayad? Ha? Sino magbabayad?
Mamaya na ako na lang. Sige. Ano naman.
Eh bakit mo kasi sinira?
Sira. Hindi sinira.
Ipapaayos niya na lang daw. Tingnan natin kung magkano yung gagastusin natin dito sa pampagawa ng cellphone. Meron ditong gumagawa. Siya din yung nagayos nung ano, power on and off na button na isa kong cellphone dati. 300 pa yun pero hindi ko alam kung magkano na ngayon. Kasi naman si Lolo Harry nyo sobrang ingat sa gamit natin yan mga sis. Diba? Diba?
Oo.
Dito na lang tayo kay Kuya Jay. Tignan natin kung nandito si Kuya Jay. Gumagawa din naman kasi siya ng cellphone. Kuya Jay! Asan si Kuya? May papatingin ako sa kanya. Papacheck up ko. Tsari.
Ito oh, yung on and off button niya, tingnan mo oh. Lumubog kasi tapos, di ba ginawa niya kasi yung dati ko, ganyan. Ayan lang yun sa gilid, yung power button lang.
Wala pa naman eh.
Hindi siya na-open. Pero ayos yan ha, yan lang yung sira niya. Dito na lang tayo mga sis, malapit na. Kaysa pumunta pa tayo ng Quiapo, biyahe na naman tayo. Try lang natin dito. Okay na mga sis, 300 daw. At least mura pa lang din. Ayusin na lang daw niya yung crack ng power button natin. So balikan na lang natin siya mamayang 4. Uwi na muna tayo. Malapit lang naman yan dito sa atin para hindi na tayo mapalayo masyado. Kaysa sa Quiapo pa tayo magpagawa. Ayan, Lolo Hari, ayusin mo na yung kamay mo sa susunod. Ang dami mong nasisira.